Na pinakain sa labas. Ayan, naubos po yung kinain nilang alugbati, mga farmer, ha. Naubos po nila, ha. Tagal-tagal pa, namimiss ko naman tuloy ngayon magparonda. <laughs> Napakaganda ibon. Ayan. Oh. Ganda, no? Uy, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan. At tapos na ang ating pigeon loft. So, nakabukas yun ah. Ay, see. Delikado pala yun, no? Buti na lang. Wala pa kasing lock. Nakabukas pala. Hindi ko na muna ano eh. Ayan mga ka-farmer, nandito tayo at chinecheck ko sila. Ito ang susunod nating bubuksan. Familiar na sila sa kanilang mga kailangan mo nang ibili ng lock. Oh, ito. Ayan, oh. Wala pang lock to, ah. Oh. Kailangan ng lock dito. Ganun din yun. Ayan, nailipat ko na po ang mga ibon, mga farmer. Ano pa naman to, mga young bird. Ito na yung mga hindi pa nakaronda doon sa kabila. Iniipon ko na po dito. Kasi, ito yung mga dito na uuwi. Kaya hindi, ngayon ko pa lang sila at actually may dalawa pa pala dito akong kukunin na iwawalay. Ayan, itong dalawang ito dito. So ayan, nagliligawan na pala ang si Stop Bandit tsaka yung ano, nanliligaw na, oh. <laughs> So itong dalawa dito, iiwawalay ko din yan. Itong mga malapit na rin, oh. Dalawa, malapit na yan. Yung mga inakay pa kasi, nilipat ko na. Okay naman, alagaan naman po nila. Sinama ko na yung pugad. Ito, ganun din. Ito may itlog na. Ito yung ating isa sa mga babantayan mga ka-farmer kasi maganda po ang ano nito. Ito yung cartus, medyo ano yan. <laughs> Ito, iangat natin. Subukan kong buksan. Sabi oh, tingnan nyo, ang linis, no? Ganun talaga. Yan, tingnan nyo din, oh. Puro ipot na. <laughs> Makakaskas naman yan. Iwawalis-walisin na lang. So, everyday kailangan malinis talaga.
Di pa sila, nakabukas na pala dito sa kabila. Ayan oh. Ayan oh. Kailangan natin silang ibugaw ng konti para eh, kukuha ko ng stick na pang maliit lang na pang train na pagka ano gusto mo silang palabasin, lalabas sila. Alam na nila na, oy, labas kayo, labas, labas, di ba? Oh, labas, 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 labas. Labas, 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 labas. Labas, labas, labas. Ayan oh. Para makapagpaaraw. Labas, labas, labas. Iba tayo ng approach ng pakain, ha. Ayan, oh. Sige, dyan na muna kayo. Oh, paaraw kayo dyan. Para ano, oh, di ba? Mas maganda rito, no? Viewing muna kayo. For a long time, baby. Dahil mga bago ang inyong, ibig sabihin bago po ang inyong bahay. Long time muna kayo dyan. Ang gagaling na pa naman sa rondahan nitong mga ito. Hoy, kayo! Mamaya na kayo kumain. Gutumin ko muna kayo. So, ayan. Tapos, eto, mapaglipat-lipat na tayo. Hinahanap ko yung isang bipoly ko na binili pa. Na misplaced doon sa, ano, sa stock room. Ayan. Ayan o, dito naman tayo sa harap mga farmer. So ayan po ang ating mga ibon. Tingnan ko dito. Okay, tamang-tama kasi yung araw ay, ayan o. Kita nyo? Ganun. Dito galing. Ayan o, ayan yung kamay ko. Doon, pag ganun mga farmer. So, ang ganda. Ayun na, lumalabas na sila. Kailangan kong back to zero. <laughs> Back to zero po tayo sa pag ano, parang ano, parang ngayon lang ulit tayo. Dahil yung mga breeders ay pagkatapos nilang ano yan o, dami pong kalapati sa umaga, no. Kanina may grupo din na gumanon. Ayun po, pagkatapos ng iwala yung iba, i-break na natin. So medyo kukondisyon, tapos sa pipiliin lang natin yung ibang mga breeder. Siguro magtitira ako dyan na nakakasa mga apat o limang ano lang, limang pares, mga ganon. Anim, limang pares lang. The rest ay stock bird na. Ilalagay na natin doon sa kabila. Ay, nasa kabila naman sila. Parang mali ako ah. Parang mas maganda yata na laki-lakihan na din yung mga ano. Bale, mabilis na lang po yan. Actually, mabilis na lang yan to follow. Yun nga sabi ko, yung Yung design ay hindi pa natin talagang masabi mong perfect, ano? Dahil marami pa pong babaguhin. Ngayong naandyan na yung mga ibon, syempre, hindi pa po dumadaan ng isang buong taon. 'Di ba? Hindi pa niya nadadaanan yung tag-ulan. So, isa pa sa mga aanuhan ko yan, no? Obserbahan ko din kung safe ba yung ibon. Sa bagay, nakaano naman po yan. Yung design niyan talaga ay pang tag-ulan. So, ngayong summer, ang kailangan na maobserbahan din. Pero yung dito sa flyer section, I think it's okay. Kasi nga may labasan silang malaki. Doon sa ating mga ano, breeders, parang maganda din na may ganyan. Parang yun na yung trapdoor nila, no? Pasukan, tapos sa baba, pwede tayong maglagay ng ganito din siguro. Pagka natapos na po yung doon, hindi naman na magmamadali yan. At least naandyan na yung mga ibon. Tapos yung doon sa kabila na mga stock birds, mukhang kailangan din lagyan. Kasi ano, kailangan din nilang magpa-araw mga farmer. Ang ganda. So maganda po ito kaysa yung doon. Sa bagay, okay din naman. May maliit sila doon na window. Kaya lang parang, alam niyo na, parang bitin pag dumami yung stock bird. Di ba pa rin talaga yung ganito kalaki ang ano, ang kanilang pag-aanuhan, pagpapaarawan, biladan, di ba, tatambayan. So daytime ay mostly naandyan sila. Pwede kong isara, di ba? Para talagang pursado sila sa biladan, ano. Tapos bubuksan mo lang paghapon. Tingnan natin. So ayan po. Pero at least naandyan na sila. <laughs> Di pa naman ganun karami ibon, ano. So mabigat din pala pag marami. Sabi nga ni ka Farmer Randy, turuan mo silang kainin lahat ng pagkain. Dapat ikaw ang masunod. So ako po kasi nasanay sa, alam niyo na, baboy, manok, medyo ano, dapat pala daw sa, ayan na yung ano, mga farmer, istorbo na naman tayo ng lawin. Naghahanap ng ano to, oh. Naghahanap ng kalapati ata. <laughs> Bumababa ngayon ng lawin ah. Mukhang nag-enjoy ah. Nakatikim ata ng kalapati ito. Oh, ayun oh. Dati hindi naman yan pumapagaspas ng pakpak. Ngayon, pumapagaspas na ng pakpak ah. Ikot na talaga siya. Nahanap niya siguro yung ano. Isa na lang siya ngayon ah. Dati dalawa yan eh. Oh, ayun.
Dapat daw ikaw ang masunod, mga ka-farmer, sa pagpapakain. So ngayon restricted feeding tayo. So takal-takal lang muna tayo ngayon. Hanggang sa yung magutom daw. Tapos sabi niya pagka 20 minutes hindi kumain, kuhanin mo na yung kainan. Saka na uli, para at least alam nila na pag hindi tayo kumain, hindi na tayo makakain. Huwag daw ibababad yung pagkain. So ayun mga ka-farmer, pag-aaralan din natin yan. Nag-enjoy naman ako, syempre. <laughs> Mas maganda na yung nadaanan mo lahat. Mas maganda yon kaysa yung nag-shortcut ka na ano, di ba? Mas maganda na yon. Ganda. Nakaka-relax mga ka-farmer. Kanina pa ako dito. Andun sa may ano, titingnan ko sila. Dito lang pala marirelax ka na, ano. Galing. Yun, no? Ayan, sisilip tayo ulit mga ka-farmer. Maganda din tong ginagawa ko. Ayan, oh, may nakapasok na. Para masanay po sila sa trapdoor. Ayan, oh. Oh, may nakapasok na, oh. Sinasara ko lang. Pumasok na uli. So, yan ang gusto kong isa sa mga matutunan din nila. Tapos naglagay ako ng alugbati pala. Ayun, oh, yung bunga. Tapos, pinakawalan ko na yung dalawang breeder. Hopefully ay balikan naman nila yung kanilang anak, mga ka-farmer. Ayun. Nasaan na yung dalawang anak? Ayun na, andyan. Kaya lilinisin ko din po pala to. So, ayun. Ngayon, titingnan natin kung babalikan nila, kung magte-teritoryo na sila. Oh, tapos itong dalawang ano, nagliligawan na, hopefully ay maging ano na sila, maging pares na. Yung mga in-order ako na ano pala, na ayan, oh. At least may tambayan din po kahit papano. Every morning may sunlight pa rin sila. Ating mga kalapati. Alanganin yung pagkakasara. Baka di ko maisara, di ko mahila-hila kagabi eh. Medyo mabigat. Mabigat itong trapdoor na ito. Na. Di, kasi nung pininturahan pa, isa pa yun sa naging ano, friction eh. Kumapit yung pintura, hindi oh, nawala yung dulas ba.
Abang-abang tayo. Oh, andito. Uy! Ang galing-galing naman. Ayan po ang kanilang, oh, dito muna sila. Matagal na panahon. Oh. Si Baleleng masaya, mga farmer. Kasi syempre, unang-una hindi siya tinugi. Pangalawa, kasama pa rin siya sa team, di ba? Okay lang yan. Kawawa naman eh. Ba itsura nung anong yun? Parang falcon ang itsura nung inbreed na siguro yan masyado, ano? Yung galing Bio Pigeon na ano. Ano yan eh, Beckert mga farmer. Kasi natatandaan ko, dark check na, sabi niya kaya ta, ano ang presyo niyan, ganyan na. Ayun oh, may malungkot ah. Sino yun? Malungkot ah. Patay. Ay, Dagit. Si Dagit yan. Kailangan mahuli, malagay sa ospital. Mamaya, titirahin natin yan. I-hospital na natin yan. May hospital na tayo eh, di ba? Admit agad. Para sigurado. May PhilHealth naman. Admit agad. Naka-Medicare. <laughs> Ayan mga farmer, balikan natin. 3 o'clock, ngayon pa lang tayo magpapakain ng flyers natin. Dahil ginugutom natin sila at tinitraining. Oh, namintura na. Ayos. Tapos maglalagay tayo ng Bipoli. Alam ko kay Rambo to eh. Nakikita ko to kay Rambo, yung dalawang singsing na yan. Tanong nyo kay Rambo, kawawa naman si Rambo. Bipoli cleansing mga farmer. Pero sabi nila, ayan, ang mga improvements na gagawin ko dito, ayan po yung ating mga probiotics. Maglalagay ako dito ng mortar at bawang mga farmer kasi napaka-importante po ng bawang sa pagkakalapate. So, ayan mga gagawin pa, mga to follow. Bawang, kahit mga ilang piraso lang, stay put dyan. Tapos, pangdikdik. Yun, bababad natin sa tubig sa kanilang inumin, ihahalo. Plus yung oregano natin dito. Maglalagay tayo dyan ng dalawang malaking paso na may oregano, mga farmer. So ayan po sila. Oh, sarap ano? Oh, feel at home na kayo dapat dito. Huwag nyo nang isipin yung luma nyong bahay dahil dito na kayo titira. Bawal ang maglayas. Okay? Ah, sige. Ayusin natin tong kanilang inuman.
Ano, bagong style ngayon, may pang ano tayo, stick, pinanggaganon natin. Mukhang effective. Tapos dito ko na muna pinakain sa labas. Ayan, naubos po yung kinain nilang alugbati, mga farmer, ha. Naubos po nila, ha. So makikita natin yung ipot pagka nag violet. Oy, kain na kayo. Kain na, kain na, kain na. Oh. Tapos tingnan natin mamayang gabi kung uuwi sila dito o dyan sila mag-i-stay. Kailangan natin masanay na ano sila, babalik sila. Maghapon sila dito. Masanayin muna natin. First day. <laughs> First day po nila. Parang hindi pa rin sila gutom, ha? O dahil sa alugbati siguro. Yan. Eto naman, hindi ko pa pala naliligpit itong ano dito, ah. Yung sinasabi ko eh. Mas maganda talaga pagka gabi magtatrabaho. Ayan. Oh, so ito okay na. Parang kanila na yan. Hindi na po sila, kahit binuksan ko, bumalik sila. Tapos ito, ayan, bumalik din naman. At yung, yeah, itong dalawang ito ay dito. Ilan na ba binuksan ko? Ito naman dito. Ah, saan yung ano? Teka, apat yan ah. Oh, ayan oh, may mga pinakawalan na tayong breeder. Anim na, limang pares, mga farmer. Pero ayun, at least umuwi po sa kanilang teritoryo na. So, sanayin muna natin yung iba, and then i-open din natin yan. Para ano na din, ano, masanay na po sila. Mas maganda kasi, ayan, no, nakakapagbilad sila dyan pag umaga, nakakalipad. So, yung may kabra pa, oh. <laughs> Yung ano natin, yung mga breeders natin ay may exercise. Oh, yun nga lang, nakikita ko. Bagay, kanina nasubuan ko yung breeder. Hindi naman na po mailap. Yan, oh, medyo makalat lang pa kasi hindi ko pa naayos maayos. Mas mabilis magtrabaho ng gabi. Nagliligawan na yung iba. So ang kulang pa dito, mamulot ako ng twigs. Kulang pa po akong mamulot ng twigs at maglagay ng ano sa gilid para masanay silang gumawa ng sarili nilang pugad.
Oh, inubos nila yung ano, oh. Galing ah. Tagal-tagal pa. Namimiss ko naman tuloy ngayon magparonda. <laughs> Ayusin ko pa pala yung hospital. Nasaan na ba yung ano? Yung matamlay itong isang ito, oh. Oh. Ikaw kasi, nag-ano ka sa kabila. Ito ang ganda, mga farmer. Ayan. Tapos, asan pa ba yung ating, so, ito, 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 ang ganda. Ayan, ayan. Napakaganda. Ayan. Oh. Ganda, no? Ano yan? Palabas na natin yan. Breed na natin. Uy! Ano ba kayo? Naghahanap ng maiinuman? Ito, oh. Ay, patay kang bata ka. Ito, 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 oh. Oh, oh, tubig. Oh. Ayan, ayan. Sige. Inom kayo dyan, inom. Nako. Bagay, makukuha din nila yan. Liligawan na. Nanibago sa inuman nila. Sige. Tama nga sila. Pagka magkakasama daw ang lalaki, babae. Pero may mga fancier po na pinagsasama nila eh. Wala silang, hindi nila pinaghihiwalay. Mas matrabaho kasi paghihiwalay mo pa eh. Magpaparonda ka, kailangan magkahiwalay, may oras. Siyempre kung magpipick up ng lechon ito. Kung magpaparonda ka, kunyari let's say sa umaga, may oras sila. So kailangan magaling ang trapping mo. Nakapasok na yung mga babae, lalaki naman. Kaya lang sabi ko parang medyo matrabaho yun ah. Maganda sana magparonda pati hapon, di ba? Oh. Medyo may mga ano ata to. Nanibago ba kayo? Ano ba? Inaantok ka ba? Ano bang ano problema mo? Na ko. Sige, ligaw, ligaw. Ayan mga farmer. <laughs> Ang ating day 1 dito sa ating loft. Magrabe pala matrabaho. Maipot. Ang bilis ano. Konti pa lang yan pero ang dami na pong ipot mga farmer. So mahirap pala. <laughs> Kailangan talaga ng loftman ano. So ayan, tingnan natin kung ano ang pwedeng gawin. May dinudungaw na naman si ano ah.
Oh, pero ako'y nag-i-enjoy mga farmer. Lalo na pagka tayo po ay nakapagparonda na. Talagang dito na sila umuwi. Yun, talagang medyo masasabi natin. Naglagay na pala ako ng mga twigs. Actually, dayami ay napansin ko, nakikita ko yung mga kalapating nakakaalpas at gumagawa ng pugad. Ang gusto nila, ano, tangkay. Ayaw po nila ng ganito. Hindi nila gusto yung mga ganito. Ang gusto nila ay stick. Parang stick na mga ano, mga ganito. Yan, medyo malaki pa nga dito eh. Mga dulo ba ng ano, mga ganito oh. Mga ganyan. Ganyan po ang iniipon nila at ginagawa nilang pugad. So nakumuha din ako ng mga ganito. Pinagputol-putol ko yun dyan. At naglagay ako doon sa may breeder section. Bukas po pakita ko. Para at least tingnan natin kung gagawa sila ng yung pugad nila, lalagyan nila nun. Para hindi na tayo maglalagay ng dayami or buhangin. Natural, natural tayo. So tingnan na lang natin ano. Kasi buhangin, okay din naman. Kung hindi umubra yon, edi magbuhangin tayo. Kasi may napanood ako, sabi ko ang galing naman ng style nito. Nagkakalat siya ng mga ganon. Tapos yung mismong ibon na ang gumagawa. Oh, at least eh, may parang teritoryo ba nila. Uy, andun yata yung mga hito oh. Okay, so ayan mga farmer, maraming maraming salamat at magandang buhay. Oh, mabilis na lang. Hindi ka na mapapagod na ikot ng ikot doon. Nandiyan na yung lababo. So, kulang lang tayo ng mga drinkers. Di pa pala ako naka-order. Na-browse ko lang, hindi ko pala na-mine mga farmer. Yun lang, hindi tayo naka-buy. <laughs> Kaya ngayon, hindi pa nasi-ship, patay tayo. So, ano na lang, tiyaga-tiyaga na lang po muna. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.